Nangunguha tayo mga paps ng ano, mulberry. Kaya lang ang taas na ng puno eh. Tamad na kunin. Taas na. So ngayon, i-share ko na lang sa inyo yung mga tanim, mga halaman na dapat meron ka kapag nag-aalaga ka ng manok. Mga dapat itanim mo yan sa bakuran mo mga paps. So, papakita ko sa inyo. Let's go! Bakit ba mahalaga na meron ka ng mga tanim na to sa bakuran mo? So siyempre para makatipid tayo mga paps, habang nag-aalaga tayo ng manok is hindi na natin bibilhin itong mga tanim na to kung nasa bakuran na natin. So unang-unang ipapakita ko sa inyo is ito. Siyempre, kahit wala kang manok, dapat meron ka niyan eh. Malunggay. So marami niyan dito sa bakuran ko mga paps. So makakatipid ka, pwede mo yung pakain sa manok mo. At siyempre, pansahog yan pag niluto mo yung manok. Goods. Pangalawa, tanglad mga paps. Explain ko ba ba? Explain ko pa ba kung para saan yan? Alam na yan. Ito pa. Sili mga paps. I-explain ko pa ba? Alam mo na yan. <laughs> Ito pa mga paps, ito ang pinakamatindi. Dapat di ka mawala nito sa bakuran mo kapag may manok ka. <laughs> Papaya mga paps. Explain ko pa ba? Alam mo na yan. <laughs> Yun lang, kalokohan lang yung naisip ko mga paps. Bye.